Yan, dito kay Sir, ano, kay Kuya Rodman. Ayan, oh. May dala siya tatlong Shih Tzu. Ano yan?
Magandang umaga, boss.
Oo.
Morning, mga idol.
Oo.
Batang Kangkalo. So, meron tayong Choco Liver, oh.
Wow.
Dalawang male.
Dalawang male.
Oh, benta ko na lang. Ayun ah.
Oo.
Ano to, three months, three months and two weeks, idol. Going to four.
Oo. Vaccine.
Ano na, deworm saka five in one.
Ah, okay. Ayos ah.
Benta ko na lang to, idol, ng, ng seven K. May previous pa ako na bag.
Ay, ayun oh, may pelvis pa oh.
Meron pa tayong previous na bag.
Talaga lang oh.
May contact na lang ako sa contact number ko, zero nine zero five, eight four four, six seven zero nine. Rodman ang Gobong yung messenger ko, wag lang ako lokohin. Door to door na, magkita tayo sa L R T Monumento. Kung mahal nyo, asawa nyo, girlfriend nyo, regaluhan nyo.
Okay, mara. Tama.
Diba, idol? Ayun, oh.
Ayan oh.
Ayan, mga idol, ha.
Okay, maraming salamat kay Rodman.
Shoutout sa inyo sa Bagong Bara, sa Kamalabon, sa mga kaibigan ko dyan, kamag-anak ko.
Thank you. Okay.
Thank you, idol. Subscribe nyo si Kuya. Salamat, idol, ha.
Thank you. Morning. Dito tayo kay Sir Alfred. Bale, kasama ko siya sa pwesto ni Sir Jun. Ah, na, mga ampon kami ni Sir Jun eh. <laughs> Okay, Kuya Alfred, may dala ka ritong dalawang labrador, no? Bira ako makakita ng dal- labrador na ano, black. Usually brown, light brown. Mga ilang buwan na po to?
Ah, mahigit two months na yan. Magti three months siya sa Mar ah, April three.
Two months na to. Ah. Pares lalaki po yan?
Pares babae yan yung, oh, yung dalawang lalaki, nabili na rin.
Ah, pares babae. O yun, no, pambreed, oh. Ay, dala na na rin. Ayos, ah. Ay, makulit, oh. May vaccine na to, kuya.
Meron.
May vaccine na.
May vet record siya.
May vet record. Number niya po, kuya.
Ah, zero nine seven five, three seven eight, five six six three.
Okay. Taga saan po kayo? At taga Valenzuela.
Valenzuela.
Ito yung mga health card niya. Yan, oh. Ah, legit. Legit po yan, oh. Naka two vaccine na pala siya.
Two vaccine siya at saka tatlong deworm.
Ah, matibay na po to.
Ang tatlong vaccine nila sa eighteen.
Oh. Okay. May F B account kayo, kuya?
Hmm?
F B account?
Oo.
Ano F B account niyo?
Ah, Alfred Francisco.
Ano yung profile picture na po doon?
Ako mismo.
Ah, siya mismo. Okay. Binigay niya yung cellphone number niya para yung profile niya. Hanapin natin para mailagay rin natin sa video. Maraming salamat kay Alfred.
Thank you.
Thank you. Morning. Yan.
Good morning, good morning.
Good morning, good morning. Si Ninja, ito na naman.
Tayo.
<laughs> Yan. Mga chihuahua. Long coat?
Chihuahua, Chihuahua. Semi, semi.
Semi. Ah. Uh,
Isang male tsaka isang female. Puro ano sila, shedding stage.
Female. Shedding skin.
Ah,
Ah, nagsi-shedding skin pala yan, mga yan.
hmm.
Ah.
Kahit ano yun, kahit, se- kahit smooth coat o kaya semi-long coat.
Ah, parang hindi kasi halata, oh.
Hindi alam, hindi lang alam.
Oh, uh, yan.
Ito isang male, isang female. Bigay na lang natin to ng ano ng eight five.
eight five.
Negotiable.
Okay.
Ano na, magpa five months.
Pagka five months. Okay, ito.
Non-P C C I. Ito may P C C I.
Ah, ito.
Ah, ito eleven K na lang.
eleven K.
May papers to. Isang male tsaka isang female.
Okay. Okay, ilan ba na yan?
Magsi six months.
Six months na to. Malapit na.
Malapit na, bibinggo na.
Ito, malapit na to. Oh. Malapit na bumingo. Yun. Okay. Anong number mo?
zero nine zero seven, nine six one, two zero eight seven. John Matthew De La Torre.
Okay. Maraming salamat, Sir John.
Thank you po, thank you po.
Thank you. Ay!
Oh, huwag kang tumalon.
Buti ko tatanong si Chihuahua talaga. Oh. Okay, thank you. Morning. Ayan, oh, may dala ka rito ah. Apat, apat to. Mga Shih Tzu.
Opo, ito. Ito Lhasa Apso tong dalawa.
Alap sa Atso.
Opo, ito. Babae at lalaki.
Alap sa Atso.
Bigyan natin three K lang.
Ayan.
Pabenta lang kasi ito sa akin eh.
Pabenta lang din sa'yo. Ah, okay. Itong dalawa, ito yung sa Shih Tzu.
Tapos ito, Shih Tzu. Babae at lalaki.
Maliit ah, run size?
five K po.
five K. Ayan. Ay, ito magkano to?
three K po.
Ah, three K lang to. Lhasa Apso.
Opo, three K lang yan.
Oh, isa sa mga naging ano ng parent ng ano ng Shih Tzu. Lhasa Apso. Okay na. Number.
Kontakin nyo na lang po ako sa Facebook ko, Jeffrey Ilagan. Tapos number ko, zero nine one six, three six two, three five seven zero.
Je- Okay, maraming salamat, Sir Jeffrey.
Thank you po.
Thank you. Mark.
Good morning, Ashken.
Uy, binabit mo pa rin.
<laughs>
Ayan, oh. Okay, ang dami mo ngayon dala.
Oo. Una-unahin natin dito sa mga Shih Tzu Bichon natin.
Mga Shih Tzu. Uh, wait lang ha, wait lang.
Kinarga na lang. Kala ko, kasama pa sa vlog.
Ayan, yan, yan.
Ay, Shih Tzu Bichon natin. Oh. Ito yung babae, ito yung lalaki.
White ah. Ayan, oh, mga lalaki.
Babae itong nasa kaliwa.
Ah, sa lalaki. Ayan, oh, magkano yan?
six five lang.
six five. Oh, mura. Ito, may vaccine na rin.
May vaccine na rin yan. Naka-license plate.
Ito yung dalawa.
Ito, babae naman.
May mga medyas.
Oo.
<laughs> Ayan, oh, babae, lalaki.
Babae, lalaki rin to.
Babae, lalaki din.
six five lang din.
Ah, six five, the same.
Magkakapatid tong apat.
Ah, ah, magkakapatid to.
Hmm.
Okay.
Shih Tzu Bichon yan ah.
Ah, Shih Tzu Bichon. Ay, magandang buhok niyan.
Fluffy ang buhok ng Bichon eh.
Oo.
Tapos dito sa uh, pure white natin na Japanese Spitz.
Ah, Japanese Spitz pala to.
Oh, ayan, maraming bantayan.
Pero parang liit nito.
Maliit lang.
Oo.
Maliit lang ang nanay tatay.
Oh, ang ganda niyan.
Pure white din. Madalang ang pure white sa Japanese Spitz.
Oh, magkano to?
five five lang.
five five.
Oo, lalaki.
Lalaki. Ay, itong tagabantay.
Ito mga tagabantay niya, ito bully natin, six K lang.
<laughs> Mga bully. six K. Yan, mga babae to, lalaki.
Babae, itong babae.
Ah. Uh, same, same lang, same mga ano lang, same price.
Babae, lalaki. Ah, six K lang din.
Uy, nagkita ulit tayo.
Ayan, oh. Yan ang papel niyan.
<laughs> Ang ganda ng papel niya, no? Ayan, no? May kulay green yan, no? Yan ang the best, yung kulay green. Yan. Magkano to?
trese lang.
trese, oh. Yan, oh.
Tapos sa Dachshund natin, oh.
Dachshund long coat.
Long coat.
Yun.
Haba. <laughs> Haba, oh.
<laughs> Haba, oh. Pahaba yung mga yan, eh.
Yes.
<laughs> Magkano yan?
eight five lang.
Babae yan, lalaki?
Puro lalaki to. Itong magkapatid, oh.
Lalaki. Ito, ito maganda. Oh.
Smooth coat.
Oo. Ito, ito lalaki.
Lalaki rin to.
Oh, ganun din ang price?
Ah, eight five, pareha six months.
eight. Ah, okay. Ito mga ano mo.
Eh, Merle natin na box type na Pomeranian. fifteen lang, nine months.
quinse.
Okay.
Kompleto na rin yan lahat.
Babae?
Lalaki.
Lalaki. Ito is dalawa mo ano?
Ito, apricot poodle natin. Dalawa to. Ito yung babae.
Babae.
Ito yung lalaki.
Ilang months na yan?
Four months parehas.
Four months. Magkano yan?
eight five lang.
eight five. Ito, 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 ito. Binibenta mo ba ito?
Yan, pure white.
<laughs> Ito yung nakita ko sa ano mo eh, na naka, ano eh, stroller eh.
Home. Oh, kasama ko sana yan.
<laughs>
Nag-iibay kami, nasa basket.
Uh, babae laki to.
Lalaki, nine months.
Na, magkano yan?
Kompleto na rin lahat. fifteen.
Okay, may mga pet bag. Ito ba freebies?
Freebies yan sa mga smoky, sa mga makakabili.
Yung mga bibili. Oh.
Tapos, kung mapapanood nyo ngayon tong vlog na yan, uh, pwede tayo mag-meet up bukas sa Pasig.
Ah, pupunta ang Pasig?
Uh, sa mga gusto lang naman, na uh, kunwari may magustuhan kayo dito, pwede natin meet up sa Pasig.
<laughs> Oo. Ayun naman pala eh. Oh, pupunta ang Pasig. Oh. Ito yung ano ni, ano. Yan, umiikot-ikot pa yan. Yan. Kontakin nyo po yan, oh. zero nine zero six, eight zero five, three seven two eight. Yan. Maraming salamat.
Thank you po. Thank you.
Thank you. Okay, good morning, madam.
Good morning!
Yes, madam. Asawa siya ni Kuya Michael. Busy Kuya Michael, kaya si madam.
Oh. <laughs>
Okay. Ah, may mga shih tzu po kayo dito, ano? Tatlong shih tzu to.
Yes. Tatlong Shih Tzu, puro babae.
Ay, puro babae to.
Mm, puro babae.
Ilang months na po to, ma'am?
Two months.
Two months. Yan, oh. Meron tayong parang choco. Ito maganda, oh. Ang ganda ng kulay. Magkano po to, madam?
Hanggang four K. Sige, bigay, sagad.
four K sawad. Okay. Ito mga husky mo, ma'am.
Asking natin itong babae.
Ay, ito babae to.
Mm, ito lalaki.
Ito yung lalaki. Ilang months na po to?
Um, mm, magpo four months na.
Mag four months na.
Uh, bigay ko na lang yan ng eight K.
eight thousand. Okay. Di ko, di ko natatanungin kung may vaccine dahil talaga meron na, no?
Naka-fix na tayo eight K, ah. Ah, may mga initial vaccine.
Okay. Ito mga pusa. Mga maliit.
Yan, Siamese.
Siamese. Mga bab-
Babae, mapababae, mapalalaki.
Ah.
Bigay ko lang to five.
Ah, two five na lang to. Hmm, ilang buwan na po to, ma'am?
Two months.
Okay. Ito yung kakaiba rito. Laging ganito, may relo. Eh, ma'am, bigyan niyo ako ng idea rito, ma'am. Ay, ito, itong nakaano, mukhang mahal to, ah.
Rado.
Ah, Prado to.
Rado natin five K.
five K, pambabae.
Negotiable.
Ito mga salamin, ma'am.
May meron tayong two K hanggang three five.
Sunglasses pala. Yun, yun. Pag pumunta kayo rito, ah, mapapansin niyo na ah, may makikita kayo nagbebenta ng relo. Siya lang. Sila lang.
Ano lang.
Oo, sila madam lang. Ito, ito ma'am, magkano to mga to?
Dito sa diesel natin, one K.
Ah, one K lang.
Oh, one K lang pala yung diesel. Kanina mali yung price ko.
Oo. Ayan, ma'am.
Tapos dito, three K.
Ah, three K to mga to.
Oh, Invicta.
Lakas makamacho nito pag malaki ang ano mo, malaki yung kamay mo.
Oh, two K. Mm-hmm.
Ito,
Meron tayong one five, may one K.
one five, one K.
Oo, dito hanggang two K.
Okay.
Guess.
Ganda rin, eh.
Mm.
Original to, ma'am, di ba lahat?
Yes, lahat original. Wala tayong
Yun, original po lahat yan. Then ito, ang ganda rito.
dito, two five.
Ah, two five to mga to.
Mm, mga negotiable pa naman yan.
Ah, negotiable pa naman.
Dito. Daddy Citizen, dito magkano?
Ayan, one five lang.
one five. Mm-mm.
Okay.
Basta, pag may nagustuhan kayo, screenshot nyo lang, tapos P M nyo lang kami.
Okay, ma'am, ano po yung number nyo?
Ah, number ni Kuya Mike is zero nine eight one, two four zero, nine zero six three.
Okay, F B account?
Ang F B account niya is Michael Parao.
Ah, okay. Nakita ko na yung profile nito eh. I-attach ko na lang sa ano.
Okay.
Maraming salamat, madam. Kuya Michael, maraming salamat. Thank you.
Thank
Good morning, kumusta po?
Yes. Yes.
Kumusta po?
Konti na lang ah. Konti na yung French mo oh.
Ay,
Dalawang piraso na lang. Nabenta na yung iba.
ah, nasa bahay po, pinapalakas ko, pinapaganda ko pa.
Ayun. Okay. Sige. Ulit mo ko dito sa mga ano mo nandito.
Yes, sir. Eh,
Yun, may mga pu ano, poodle to, sir, di ba?
oh, yung aking trademark na poodles.
Yes.
Ito po, two months old with the po, uh, with the worm at saka vaccine.
Yan ay toy. Oh, lalaki ba ba? Ah, female.
Female po, puro female ang dala ko ngayon, sir.
Ayun, no.
Ito po, dark choco. Pero sir, ito maganda rito. Ano yan, sir? May possible maging blue.
Oo.
Maging silver, blue, yan. Oh, kasi yung linya nito, sir, is ganun, yung tatay.
Ayun. Ganun talaga yun. Ah, yung parent.
So may chance siya maging ganun. Hindi ko sinasabing siya, no? Pero posible.
Posible sa son generation niya, meron talagang lumabas.
Yes, yes.
Ah, okay. Mag
Bigay ko po rito is twelve K na lang.
twelve K. Ah.
Ah, pwede pang kumurot.
<laughs> Pwede ba magbawas? Ah.
Tsaka ano siya, super late nito, sir.
Oo nga eh. Toy na toy talaga siya.
Uh, kukulot pa po yan pagka nag three months onwards.
Mm.
two months old pa lang po siya ngayon.
Ah, two months old pa lang.
Opo.
Ganun din yung isa na yon.
Yes, magkapatid po sila.
Ah, okay.
Ito po is female din.
Ah, female din. Okay, pare.
Dinadaganan lang eh.
Oh, <laughs> ginawa ano, ay nakamedyas.
Black Phantom. Oh, ginawang una nitong ating ano, ng ating French Bulldog.
Ginawang una ng French. Oh. Ah, itong French mong tayong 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 tenga.
Ayan, sir. Pe-flex lang natin tong ating uh, French Bulldog.
French.
Ito, sir, ay female.
Oo.
Female din.
Okay.
Choco.
Choco.
Rare tong kulay na to, sir.
Talaga naman.
May papers po ito.
May papers.
Three mo- yes. On hand, ha. Nandiyan po yung papers niya.
Mm.
Uh, complete vaccines. May deworms, yes.
Ah, complete na. Oo.
Tapos ano na siya, sir? Quad carrier.
Ah, quad carrier.
Yes, quad carrier siya, sir. Tapos female nga po. Ang maganda pa nito, sir, yung lola, kung di ako nagkakamali, tsaka yung nanay, puro mga ano, normal delivery.
Mm. Ah, kahit maliit sila, no, normal.
Di ba alam naman natin pag French usually S C S yan, di ba?
Usually, ano, cesarean, oh.
Ito, sir, is uh, normal.
Normal.
So may may possibility na may transfer sa anak yung normal delivery din. May chance na gano'n, yes.
Oo naman, may chance naman. Magkano to?
Ang uh, bigay ko po rito, original price, forty-eight thousand.
forty-eight thousand.
Ngayon po, twenty-eight na lang.
Ah, grabe. Ang laki.
twenty K na discount.
Kalahati, kalahati.
Oh, para ano na.
Para isang bagsakan na lang.
<laughs> Kalahati.
Yan.
Ayan, oh.
Yan po. Kaya quality po yan. Maganda pong dasin po ito.
Oo.
Pangong-pango.
Ayos ah.
Lalapad na lang po ito, sir.
Mm. Ang ganda pag tumatawag, <laughs> gumaganon eh.
Uh, tsaka ang babait nito.
<laughs> Sobra. Sobra.
Mabait. Tahimik lang sa bahay namin itong mga to.
Aba. Oo.
Sobrang tahimik.
Ito isa ganun din.
Ito, sir, phone. Phone naman ito.
Oo.
Male.
May ah, male.
Male to. Ang bigay ko nito, original price twenty-five.
twenty-five thousand.
Bigay ko lang ng twenty-three.
Mm.
Mabilisan na lang po yun. Kung sakaling, oo, sir.
Mabilisan. May papel din yan, sir. Ah, may papel din.
Kompleto, kompleto serkados po yan.
Yung dalawang press niya, no, ni Sir Skipper is may, may papel po talaga.
Opo, ano po yan? Ah, kumbaga, sa, usap lang tayo. Pwede natin pag-usapan lahat yan.
Ah, okay. Then, ah, number, sir.
zero nine nine one, six five two, seven zero seven zero. Pwede nyo pong i-follow yung, uh, please follow my Facebook page, Skipper T V.
You, bo, oo. Then,
Please uh, subscribe to my channel, yes, Skipper T V.
YouTube account. Mm.
Salamat po ng marami sa lahat ng uh, naging customers ko ng Toy Poodles.
Okay.
Alagaan niyo po mabuti ang inyong mga alaga. Salamat po.
Okay.
At salamat po na marami sa lahat po ng followers ni MuztaBoi.
Yes, salamat din. Salamat, salamat. Okay, thank you, sir.
Salamat po, sir. Salamat po. God bless po.
Thank you. Sir Eljan, may mga dalang bully. Ito, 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 ito muna.
Lagay na natin F B. Saka contact number.
Shit. Yan, oh. De Leon, Eljan. zero nine zero five, eight six three, three two zero eight zero. Lulumboy Bocaue.
Ah.
Ayan. Message lang po siya regarding dun sa mga bully na to.
Bully ko.
Oh. Orient mo naman ako sa mga bully mo, sir.
Ito, micro exotic lahat yan.
Ito, maganda.
Ah.
Ayan, oh.
Ito, thirty-three K negotiable.
Wow, thirty-three.
Hit ko dapat to eh. Pero pagka babayaran, maayos, bibigay natin.
Nang maayos.
three months pa lang yan with papers.
Yun, ang ganda. three months pa lang. Ah, with papers.
Lahat sila with papers, kompleto bakuna.
Toy Poodles po.
Uh, magkano yun, sir?
thirty-three.
thirty-three.
Ito yung kapatid niya.
Ah, kapatid. Ang laki din.
Oo. twenty-two K to, negotiable.
Ang malaking pandak.
Oo, twenty-two K.
twenty-two K.
Choco. Itong dalawang naka-aircraft, fifteen K lang, negotiable.
Oh, ganun din, oh.
With papers.
Ang liit, oh.
Ayan, fifteen K lang. Male to male.
Wow, air, aircraft na siya, oh.
Naka-aircraft.
Poodle, sir.
Da.
French Bulldog po.
Ito, female. Choco. Kapatid na naka-aircraft din. fifteen K lang din,
You know.
Ito po.
negotiable.
Ah, fifteen K.
Oo, fifteen K lang.
Ang benta ko po dito sa ganitong kulay, lalaki po yan.
Ganda. Itong isang English ba to, boy?
Ito, ito, micro exotic din. <clears throat> Hindi lang naka-aircraft.
Oh, ay, micro. Ah, oo.
Hmm. Ano lang, twenty-two K, negotiable, female.
Ah, female, oh. Parang pambreed na to.
Oo, pambreed na.
Okay. Ah, paki-contact na lang si Sir Don sa kanyang contact, ah, sa contact niya, saka sa F B account niya. Maraming salamat, Sir Eljan. Thank you.
Thank you.